Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang aming uh, bunsong apo, si Anton Gabriel Umali, na magdiriwang ng kanyang ikasampung taong birthday tomorrow. So Anton, happy, happy birthday! Nais ko ring uh, batiin sina Jella at Michael Gonzales ng Alfonso, Cavite, gayon din ang aming mga kaibigan na sina Kuya Edgar at Ate Zen, at gayon din ang kanilang mga anak na si Pam at Pau de la Cruz ng Amadeo, Cavite. Shout out sa ating mga top fans at listeners, sa aking kapatid na si Maria Luisa Rodriguez, Neddy Balagtas Dakis, Enrique Sarabia, Grace Panolino, Corazon de Guzman, Go- Gomer Tole- Toledo, Anselma Setay, Maria Linda Dinglasan, Jeremy Celes, Brenda Pangilinan, Lynn Leonor, Nora Damasco, Mirna Fabia, Max Manaig, Roland Dominguez, Marites de la Cruz, Olive Oyo, at Ate Natividad Miranda. Sino mang sumasampalataya kay Jesus ay mapagtatagumpayan ang takot at pangamba. Bakit? Sasagutin natin ang tanong na ito sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad na mababasa natin sa Juan fourteen, uno hanggang dose. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Juan fourteen, uno hanggang dose. Huwag mabagabag ang inyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko na sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan. At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naruroon. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano naming malalaman ang daan?
Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Kay tagal na ninyo akong kasama, hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala, Felipe. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Hindi ka ba naniniwalang ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Hindi sa akin galing ang sinasabi ko sa inyo, ngunit ang Ama na nananatili sa akin ang siyang gumaganap ng kanyang gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito sapagkat babalik na ako sa Ama. At anumang hilingin ninyo sa pangalan ko ay gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hihiling kayo ng anuman sa pangalan ko, ito ay aking gagawin." Matindi ang nadamang takot, pangamba at pag-aalala ng mga alagad dahil sa ipinahiwatig ni Jesus sa nalalapit niyang kamatayan. Ganito ang sinabi niya sa mga alagad doon sa Juan dose trenta y dos, "At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa aking sarili ang lahat ng tao." Sinabi ito ni Jesus upang ipahiwatig kung papaano siya mamamatay. At doon naman sa Juan trese trenta y sais, sinabi niya kay Pedro, "Sa pupuntahan ko'y hindi ka makakasunod ngayon, ngunit susunod ka pagkatapos." Ayon sa kasulatan, tatlong beses na ikinaila ni Pedro si Jesus. Ayon naman sa church tradition, si Pedro'y ipinako rin sa krus, ngunit patiwari bilang pag-alinsunod sa kanyang kahilingan. Nakita ni Jesus ang pagkatakot at pangamba ng mga alagad, kung kaya't sinabi niya sa mga ito doon sa unang bahagi ng verse one ng ating aralin, "Huwag mabagabag ang inyong kalooban." Wika sa New International Version, "Do not let your hearts be troubled."
Mayroong English word na ginagamit upang ilarawan ang ganitong kalagayan ng puso o damdamin, ang salitang anxiety, na tumutukoy sa matinding damdamin ng pagkabalisa o nerbiyos. Sa psychiatry, ang anxiety ay isang mental condition ng sobrang pag-aalala sa isang napipintong pangyayari na karaniway humahantong sa pag-iwas dito, nagpapabilis sa tibok ng puso at nagpapatigas sa mga muscles ng katawan. Kapag lumala, ang anxiety ay nauuwi sa depression na inilalarawan ng kawalang pag-asa at ng pagsuko. Ang isang taong depressed ay hindi lamang nawawala ng ganang kumain, kundi nawawalan ng ganang mabuhay. Isinunod kaagad ni Jesus sa ikalawang bahagi ng verse one ang solusyon sa anxiety. Sabi niya, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Ang isang taong dumaranas ng anxiety at depression ay pinangingibabawan ng damdamin ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng magagawa, hopelessness and powerlessness. Tanging ang pananampalataya sa Diyos sa pamamagitan ni Jesus ang panlaban dito. Lubos nating nakilala ang Diyos sa pamamagitan ni Jesus. Ang dating Diyos na malayo at hindi natin malapitan ay sumaatin sa pamamagitan ni Jesus. Emmanuel, God is with us. Kapag sumampalataya tayo kay Jesus, sumasampalataya rin tayo sa Diyos. Sapagkat tulad ng sinabi ni Jesus sa Juan ten thirty, ako at ang Ama ay iisa. Sa makatwid, ang panlaban natin sa anxiety at depression ay ang ating pananampalataya at pagtitiwala kay Jesus. Ipinaliliwanag ng ating aralin kung bakit si Jesus ang makapagliligtas sa atin sa matitinding alalahanin ng buhay sa kasalukuyan at magdadala sa atin sa buhay na walang hanggan. Tayo'y naghahanap ng kahulugan at kabuluhan ng buhay. Sa sandaling matagpuan natin si Jesus, doon magwawakas ang ating paghahanap. Kung paanong nagtapos ang paghahanap ni Pablo sa kahulugan ng buhay doon sa daang Damasco nang makatagpo niya si Jesus sa panahong inuusig niya ang mga mananampalataya. Sa kaibuturan ng kanyang puso, batid ni Pablo na patungo siya sa kapahamakan. Bihag na siya ng anxiety at patungo sa depression, kung kaya't naibulalas niya sa Roma siyete twenty-four, Kay saklap ng aking kalagayan, sino ang magliligtas sa akin mula sa katawang ito na magdadala sa akin sa kamatayan? Sa biyaya ng Espiritu Santo, siya rin ang sumagot sa kanyang katanungan nang sabihin niya sa Roma siyete twenty-five, wala nang iba pa kundi ang Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo na ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Bakit si Jesus lamang ang tunay na makapagliligtas sa atin? Sinagot iyan ng ating aralin na ang pinakabuod ay ang sinabi ni Jesus sa verse six, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Isa-isahin natin. Una, si Jesus ang tanging daan tungo sa langit. Ang mga tagapagtatag ng mga relihiyon sa daigdig ay nagtuturo ng daan tungo sa langit. Ngunit si Jesus, hindi lamang niya itinuturo ang daan tungo sa langit, kundi siya mismo ang daan tungo sa langit. Wala nang iba. Hindi totoong maraming daan tungo sa langit. Hindi totoong may shortcut o bypass o alternate route tungo sa langit. Sino mang nakay kay Jesus ay nasa langit na, sapagkat kung nasaan si Jesus, yon ang langit. Sa ating aralin, sinabi niya sa mga alagad na babalik siya upang isama ang mga ito kung saan siya naruroon. Sa verse two ng ating aralin ay sinabi niya na sa bahay ng kanyang ama ay maraming silid. Ang langit ay isang mansyon na pinaninirahan ng Diyos, isang malaking bahay, isang tahanang walang hanggan. Na tulad ng sinabi ni Jesus doon sa Lucas sixteen nine, hindi kayang sukatin ng kaisipan ng tao kung gaano kalaki ang langit. Sobra ang laki nito na walang limitasyon ang bilang ng maaaring isama rito ni Jesus. Isang sekta ng relihiyon, ang Jehovah's Witnesses, ay naniniwala na ang makakapasok sa langit ay one hundred forty-four thousand lamang bilang interpretasyon sa sinasabi sa Pahayag fourteen uno na ganito ang nasusulat. Tumingin ako at nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion kasama ang isandaan at apatnapu't apat na libong tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. Sa kanilang paniwala, ang one hundred forty-four thousand na ito ang makakasama ni Jesus sa paghahari sa buong mundo.
Pero iba ang pinaniniwalaan natin. Ang pinaniniwalaan natin ay ang sinabi ni Jesus sa Mateo eight onse. Tandaan ninyo, marami ang darating buhat sa silangan at kanluran at dudulog sa hapag na kasalo nina Abraham, Isaac at Jacob sa kaharian ng langit. Si Jesus ang pasaporte natin sa kaharian ng langit. Sabi sa Gawa four twelve, sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa buong daigdig na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Ikalawa, si Jesus ang tunay na katotohanan. Hindi lamang siya nagtuturo ng katotohanan na tulad ng mga religious founders and leaders, kundi siya mismo ang katotohanan. Nang sabihin ni Jesus sa Juan eight thirty-two, makikilala ninyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo, sinasabi niya na sa sandaling makilala natin siya, lalaya tayo mula sa kasinungalingan na umaalipin sa tao. Tinanggap ng sangkatauhan ang kautusan sa pamamagitan ni Moises. Ngunit tinanggap natin ang biyaya at katotohanan sa pamamagitan ni Jesus, tulad ng sinasabi sa Juan one disisiyete. Ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ni Moises, ngunit dumating ang kagandahang loob at katotohanan sa pamamagitan ni Hesukristo. Nagbabala si Jesus laban sa paglaganap ng mga bulaang propeta na nagsasabing sila'y mga sugo ng Diyos o sila mismo ang Diyos. Tayong mga tagasunod ni Jesus ay sigurado sa ating sinasampalatayanan sapagkat tayo'y sumasampalataya sa isang tunay na Diyos at tagapagligtas. Wika ni Jesus sa verse eleven ng ating aralin, maniwala kayo sa akin. Ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. Si Jesus ay consistent sa kanyang sinasabi't ginagawa. Kung ano ang kanyang ipinapangaral, yun ang kanyang ipinamumuhay. He talked his walk. Walang anumang kasinungalingan at pagbabalat kayo sa kanya. Siya'y puro't dalisay sapagkat hindi lamang siya nagsasalita para sa Diyos, siya mismo ang Diyos, isa sa tatlong persona na kapantay sa kapangyarihan at kaluwalhatian ng Diyos Ama at Diyos Espiritu Santo.
Walang tunggalian sa mga ipinangaral ni Jesus. May harmony, consistent sa isa't isa. Higit sa lahat, ang mga ginawa niya ay gawain ng isang Mesyas, ng isang tagapagligtas. Nang tanungin ni Jesus, nang tanungin si Jesus ng mga tagasunod ni Juan Bautista kung siya na ang ipinangakong Mesyas, ganito ang tugon niya ayon sa Mateo onse, kwatro at singko. Bumalik kayo kay Juan at sabihin ninyo sa kanya ang inyong narinig at nakita. Nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga pilay, gumagaling ang mga ketongin, nakakarinig ang mga bingi, muling nabubuhay ang mga patay, at ipinapangaral sa mga mahihirap ang magandang balita. Si Jesus ay totoo, genuine, hindi peke. Pakinggan natin ang iba pang katotohanang sinasabi ng Biblia tungkol kay Jesus. Kolosas one kinse, si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita. Sa pamamagitan ni Jesus, nakita ng sangkatauhan ang Diyos na noong unang panahon ay ni hindi mabigkas ng tao ang kanyang pangalan. Sa pamamagitan ni Jesus, naunawaan ng tao ang pintig ng puso ng Diyos. Sa Hebreo uno, uno hanggang kwatro, noong una, nagsalita ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya'y nagsalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan at siya ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Nakikita sa anak ang kalwalhatian ng Diyos. Kung ano ang Diyos ay gayon din ang anak. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y umupo sa kanan ng makapangyarihan doon sa langit. Sa ganitong katiyakan, mayroon pa ba tayong pag-aalinlanganan? Ikatlo, si Jesus ang buhay. Hindi lamang siya nagtuturo tungkol sa buhay, kundi siya mismo ang buhay. Sino mang tatanggap sa kanya ay hindi lamang matututo tungkol sa buhay rito sa lupa, kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan doon sa langit. Wika niya sa one onse, twenty-five at twenty-six, Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay, at sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman.
Ang pangako ni Jesus sa mga sumasampalataya sa Kanya ay isang buhay na masagana at kasiyasiya. Ito'y kasaganaang kumpleto, holistic, physically and spiritually. Ganito ang wika niya sa Juan ten ten, na parito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Tayong mga mananampalataya, ang kawan ni Jesus na siyang mabuting pastol. Ganito ang wika sa mga awit isandaan tatlo. O si Yahweh ay ating Diyos. Ito'y dapat na malaman, tayo'y Kanya, Kanyang lahat. Tayong lahat na nilalang, lahat tayo'y bayan niya, kabilang sa Kanyang kawan. Bilang mga mananampalataya, may dalawang ipinangako si Jesus. Una, anumang hilingin natin sa Kanyang pangalan ay Kanyang ipagkakaloob. Sabi sa verse thirteen, at anumang hilingin ninyo sa pangalan ko ay gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Anumang hilingin natin na hindi labag sa kalikasan, pangaral at halimbawa ni Jesus bilang Diyos ay tiyak na matutupad. Ikalawa, higit pa sa nagawa ni Jesus ay ating magagawa. Sabi sa verse twelve, ang nananalig sa akin ay makagagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito. Sa tulong ng Espiritu Santo, makapangangaral din tayo, makapagtuturo, makapagpapagaling ng mga may sakit na tulad ng ginawa ni Jesus at maaaring mas higit pa. Sa ngayon, mas malayo ang maaabot ng ating pangangaral dahil sa social media. Sa ngayon, mas magiging epektibo ang ating pagtuturo dahil sa paggamit ng PowerPoint at video presentation. Noon, ang nagagamit lamang ni Jesus ay talinghaga o parabola. Ngayon, maidadalangin natin sa Diyos na gumawa ng mga himala ng pagpapagaling sa pamamagitan ng paggamit ng makabagong siyensya. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa katiyakan na sapagkat ang iyong anak na si Jesus ang aming Panginoon, Ang siyang daan, katotohanan at buhay. Walang dahilan upang kami matakot, upang kami mangamba, sapagkat sa pamamagitan ng pananampalataya namin sa Kanya at sa kasi ng banal na Espiritu, mapagtatagumpayan namin ang aming mga laban dito sa daigdig. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa muli, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.